Hello, mga boss, good day.
How are you?
Ngayon, kukuha tayo ngayon ng tubig naman para sa mamigay tayo ng tubig ngayon sa ating mga kung sino makita natin dyan sa labas. Gawa ng mainit ang panahon, yun, makapag pamigay tayo sa mga nandito. Eh, dito tayo sa loob ng tindahan. Ayun, kukunin na natin. Ayan, yung matagakuha ba? <laughs> Kuha tayo. Ayan, mga boss. Tayo kukuha, oh. <laughs> Ang tubig, kailangan malamig para sa pamimigay natin sa mga ibang lahi. Kung sino man nandyan na ating makita, mamigay tayo. Ito lagayan natin, oh. Timba. Okay. Ito yung taga, <laughs> ano dito, taga bandit tindahan. Bye, only. Bis, bis, bis. Ayan, kukuha tayo. <laughs> Ayan. Ayan. Malamig talaga ito, mga boss. Talagang tuwang-tuwa ang mga ano nito. Mabibigyan natin. Okay. Kakuha na tayo, tapos magbabayad tayo doon sa counter. Kakabayad na tayo. So ngayon ang ating di-distribute sa mga ating mga makikita dyan sa kalsada. Maghahanap tayo ng mabibigyan.
1 month
Tomorrow.
Okay,
Hanap tayo dito. Itong dalawa, oh. Hindi natin. Tatlo. Ibang lahi ito. Kaya mamigay tayo. <laughs> Try this one, try. No need money. I give you this one. YouTube, YouTube channel. <laughs> Okay, you give this one also. To your friend. Yo. <laughs> Take it out. This one, YouTube, one more. Ayun. Tuwang-tuwa itong mga ibang lahi, mga Indiano ito, mga boss. Okay, hanap ulit tayo. Ah, boss, may nakita pa tayo doon, naglalakad, sasalubungin natin. Kasi isang ano to, isang timba, medyo mabigat. Hintayin na lang natin na lumapit. Ayun na. <laughs> Pakistan ito, pag hindi naman balbas, oh. Ah, chacha, I give you this one, Moya. Ah, okay. Oh, shukriya. Ang shukriya, salitang Urdu. Sa Tagalog, salamat daw, salamat.
Ayun. May nasilip pa tayo, ano, no? Lalakad. Hintayin natin kasi hindi maabot ang camera. Ayun, naglalakad doon. Abangan natin. Dito tayo, gawa na. Padating ito. Ang suot ito, pang Yemen eh. Makikilala natin sa pananamit. <laughs> Okay ha? Yemen eh. Oh, sabi na, Yemen eh. <laughs> Okay daw, okay. Oh. <laughs> Okay mga boss, maghahanap pa tayo dyan. Ito, mukhang meron pa dito eh. Nasa trailer. Ito mga boss. Akyatin natin. Yun, nagbukas na ng pinto. <laughs> Okay ha. <laughs> Okay, okay. Pakistan. Pakistan daw ito mga boss, ayan oh. Nasa trailer. <laughs> Okay, okay daw, gumanon eh. Okay mga boss, patuloy tayo. Oh, may isa pa dun. Abangan natin, abangan natin. Tinatawag ko na. Kasi mainit boss ang panahon, kailangan ano, malamig na tubig talaga. Yun, abang-abangan natin. At kung maglalakad pa tayo, eh, punta naman din dito. Kaya abangan natin. Ayun. Yun, tatawag ko na. <laughs> Ah, cool water. Come. Ayun, naglalapit talaga, lumalapit oh. Mamigay tayo. Dahil mainit ang panahon mga boss, kailangan talagang malamig. October, September na, mainit pa din. Ah, moya, cool moya. <laughs> Super daw, thank you. Okay, maghahanap pa tayo mga boss, maghanap-hanap tayo dyan. Yun, maghahanap-hanap tayo. Pupunta natin mga boss yung mekaniko. Yung sa workshop dyan, yung company namin. May mga mekaniko dyan. Ngayon, mamimigay tayo dun. Nasa workshop. Tsaka kung sino madadaanan natin ng mga tao, mamigay tayo dyan. September na mga boss, talagang mainit pa oh. Pero sa ibang lugar, galing ako ng Tabuk. Ganitong oras, medyo hindi ganito kainit. Talaga may lugar-lugar dito sa Saudi na ano, medyo mainit pa. Kasi andito tayo sa Riyadh ngayon. Mainit pa ang panahon. Mamigay tayo dyan. Sa mga madadaanan natin. Bigay tayo. Mainit pa yun.
Ito, may isa dito. Ito, isa to. <laughs> Di sa YouTube, YouTube.
ايوه شوف.
<laughs> Yes. Ah, hindi natin nakita. Ito.
شكرا.
Ah, syukran daw.
شكرا لك.
Ah, syukran daw. Thank you daw.
فرصة سعيدة. أهلا بك سعودي.
<laughs> Okay, Saudi.
لا، انت هنا موجود يجي 100 100.
Okay.
شكرا.
Syukran, medyo ang salita mga boss eh, Arabic. Yun, patuloy tayo. Punta tayo sa workshop namin. Doon naman tayo. Maghahanap tayo doon. Mga nagmimekaniko. Yan. Lalakad tayo. Medyo talagang mainit. Hanap tayo dito. Mainit pa mga panahon mga boss, ay kailangan na eh, malamig na tubig talaga ang kailangan. Medyo pahinga tayo. Ngalay. <laughs> Mangalay. Wala tayong taga-video kaya yun. Ito mga boss. Papasok dito tayo dito sa workshop. Mga mekaniko nandito. Punta natin. Mga iba-ibang lahi, Pilipino, ibang lahi. Bumigay tayo. Ayun, meron nakita tayo dito. Ito, may nakita tayo. <laughs> Mga ibang lahi. Abay, yes, muya. Ah, boss. Yes, sir, YouTube, YouTube.
وجيب مويه، ما في عصير.
Pag muya, tubig daw.
أنا مويه ما في فايده، أنا موجود.
Oo. Ah, boss, come.
مياو مياو.
Oh, bibigyan tayo. <laughs> Thank you daw, thank you. Yun, hanap tayo dito mga Pilipino. May mga Pilipino dito eh. Lapitan natin. Workshop ito mga boss. Mga ano ba? Mga sasakyan ginagawa. Pupunta tayo dito sa mga ano, mechanic. Yan.
Hanap tayo dito. Oh, may nakita tayo.
Oy! Boss!
Ito mga boss, Pilipino to, punta natin. <laughs> Ito, yan. <laughs> Kababayan, taga Bicol din.
Thank you.
<laughs> Mekaniko. Yan, may bigay pa tayo dito. Oh, yan. Okay ah. Okay daw, syukran daw, salamat.
Salamat, salamat sa mga ano.
Ito mga boss, yung pangmalakasan ng ano, mekaniko, Pilipino to. Ito to, umakyat.
Ay, salamat ha.
Ayun, oh. <laughs> Mga Pilipino, dalawa Pilipino dito. Salamat daw. <laughs> Okay. Ito pa tayo, medyo busy-busy mga boss, ano natin. Kalabit natin.
Ah, meron pa isa.
Oo. Muya. <laughs> Syukran daw. Ito mga boss. Isa din sa mga pangmalakasan ng ano, ng company. Ito, lumabas yung dila, uhaw na talaga.
Oh, shukran habibi.
<laughs> Ayun. Hanap pa tayo doon mga boss. Medyo sa tabi, mayroon pa dyan eh.
Ah, thank you, thank you.
Yan. Ayun. May mga mekaniko pa dito, tatlo pa ata ito. Yan. Aywa. Yan.
Hi.
Ito, may nakatago doon mga boss oh. Punta natin. Ah.
Thank you.
Thank you natin. <laughs> Mga kasama natin ito mga boss sa company, mga nagmi-mechanic. Ang mga mini-mechanic ito, mga ito. Yan, ginagawa nila. Dalawa pa dun boss, nagpapalit ng gulong. Punta natin to. Mga tireman. Yan. Oh. Ito naman ginagawa nila. Pinapalitan ng gulong. Oh. Bye. Okay.
Thank you.
هذا جوس ما في؟
<laughs>
هذا ايش فايدة؟ جوس ما في؟
Ah, juice hinahanap. Okay, my friend, next time, juice.
Next time, juice.
<laughs> Juice, next time. <laughs> Okay, thank you. Ito yung inaayos nila, oh. Yan, binabaklas nila to.
<laughs> Ayan, oh. Yan, ito mga pambaklas nila, oh. Ng gulong. Ayan, oh. Okay. Ayan, mga boss.
अच्छा हो।
Magsasubscribe din sila sa YouTube channel. Ayan, oh. Ayan.
Hi.
Ayan. Mga mekaniko dito.
Good.
Good daw, good.
Sir, yes, no, sir.
Okay. Ayan, mga boss, magsasubscribe ito mga kasama natin dito, mga ibang lahi. Kaya hinahanap natin yung YouTube channel natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Isa pa ito, ano natin yung mag-subscribe daw sila.
هنا، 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 phone, phone, phone. هذا، هذا. شوف. أيوة. Search, search.
Yun. Subscribe na, mga boss. Ito pa, isa pa ito. Bye.
Hello, hello guys, कैसे हो?
Kumusta ka? Mabuti. Magandang gabi, tanghali.
Ata, tarota, tino ata, aya to pa.
Ah, ito pa, mga boss. Mag-ano lang tayo dito sa subscribe ba? Hanapin natin ang YouTube channel natin.
Ote, tata, baturu mutur tatar pa, tintu ata. Bye, okay, hello guys, कैसे हो? जानता हूँ तुम हम लोग अच्छे हैं, थोड़ा भाई को, थोड़ा भाई को
Hinahanap natin, mga boss, yung ano, ating YouTube channel.
Welcome to Mr. Ina.
Ito, nakuha na natin. Yan, oh.
Subscribe. Follow.
Next, finish.
Finish?
Okay, mga boss, okay na.
هذا finish?
Okay.
Okay.
Finish. Ano na ito, mga kasama natin, oh.
Minute. Kamayan mo.
Okay. Okay.
Ah, okay na siya. Uminit yung telepono mo.